Mariing pinabulaanan ng anak ni Senator Rodante Marcoleta o anak na si Senator Rodante Marcoleta na si Congressman Paolo Marcoleta ang koneksyon ng kanilang pamilya sa mag-asawang Discaya. Lumutang kasi sa investigasyon na ang kanyang ina na si Edna Marcoleta ay direktor umano sa isa sa mga kumpanyang hawak ng mag-asawang kontratista. Ang depensa ng kongresista sa report ni Milky Rigonan.
Itinanggi ni Representative Paolo Henry Marcoleta ang impormasyon na may kaugnayan umano ang kanyang ina na si Edna Marcoleta sa kumpanya ng mga Discaya. Reaksyon to ni Marcoleta sa report na si Mrs. Marcoleta ay direktor umano ng Stronghold Insurance, kumpanyang pagmamayari na mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Katwiran ng kongresista, hindi co-owner kundi independent director ng Stronghold Insurance ang kanyang ina, kaya wala daw direktang koneksyon sa pagitan ni na Mrs. Marcoleta at ang mga transaksyon ng Stronghold sa kumpanya ng mga Discaya. Paliwanag pa nito, hindi umano empleyado ng kumpanyang isang independent director, walang kontrol sa sales and marketing activities at walang professional relationships sa kumpanya at stakeholders. Napag-alaman, base sa notarized acknowledgement, personal na naipagkita si Sarah Discaya sa isang regional manager ng Stronghold sa pagitan ng 2020 at 2022 para makuha ng bond obligation para sa kanyang kumpanya. Dahil dito nabahira ng kredibilidad ng mga Marcoleta dahil maliwanag na ito ay conflict of interest. Matatandaan sa Senator Marcoleta, dating chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ang nagpresenta sa mag-asawang Curly at Sarah Discaya at idiniin ang ilang mambabatas na gumiba sa liderato ni dating House Speaker Martin Romualdez. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.